Ang question ngayong araw ay, ano ang iba't ibang gamit ng wika? Mula sa paggising sa umaga hanggang sa maghapong paggawa ng mga aktibidad ay ginagamit ang wika. Nangangahulugan lamang na kakambal ng ating mga ginagawa ang paggamit ng wika, pasalita man o pasulat. Ngayon ay aalamin natin kung paano nagagamit ang wika sa pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan ng mga tao sa kanyang kapwa. Ayon sa linggwistang si Michael Alexander Halliday noong nineteen seventy-eight, may pitong gamit ang wika sa pakikipagkomunikasyon. Ito ang mga sumusunod. Una, instrumental. Upang matupad ang kanyang mga pangangailangan at makamit ang kanyang mga layunin sa buhay, ang wika ay nagiging isang kasangkapan ng tao. Mga halimbawa, ang isang bata ay nagsabi sa kanyang magulang na gusto na niyang kumain dahil nagugutom na siya. Ikalawang halimbawa, ang isang ale ay nagsalita dahil kailangan na niyang bumaba sa sinasakyang jeep. Ang ikalawang gamit ng wika ay personal. Sa pamamagitan ng wika, maipapahayag ng isang tao ang kanyang mga saloobin, damdamin, at opinyon. Mga halimbawa, kapag nais mong maitala ang mga pangyayari sa iyong buhay. Ikalawang halimbawa, nais mong maitala ang karanasan mo sa isang lugar na iyong pinuntahan. Ang ikatlong gamit ng wika ay interaksyonal. Ang wika ay nagsisilbing tulay para makipag-ugnayan sa iba ang isang tao. Nagiging madali ang pagkakaunawaan ng mga tao kapag nakikipag-ugnayan sa isa't isa dahil sa wika. Mga halimbawa, nais mong magpadala ng mensahe sa email. Nakikipag-usap ang babae sa tindera sa palengke.
Ang ikaapat na gamit ay regulatoryo. Ginagamit ang wika upang magkaroon ng pagkontrol sa kilos o galaw ng tao. Mga halimbawa, sinusunod ng mabuti ng estudyante ang mga panuto sa pagsusulit sa asignatura sa Filipino. Ikalawa, pinagsabihan ng magulang ang kanilang anak tungkol sa kanilang gagawin kapag nasa loob na ng simbahan. Ang ikalimang gamit ay ang impormatibo. Ang wika ay ginagamit sa pagbibigay ng impormasyon o paglalahad ng kaalaman. Mga halimbawa, ang guro ay nagpapaliwanag sa kaniyang mga estudyante ng aralin tungkol sa wika. Ikalawang halimbawa, nagbabasa ng dyaryo si Lolo tuwing umaga kaya siya maraming nalalamang balita. Ang ika-anim na gamit ng wika ay ang heuristiko. Ginagamit ang wika kung kukuha ng mga kaalaman o impormasyon tungkol sa interes ng paksa o anumang nais mabatid. Kabaliktaran nito ng impormatibo na nagbibigay naman ng impormasyon. Mga halimbawa, isasagawa ng mga estudyante ang kanilang pakikipanayam sa alkalde tungkol sa mga proyekto niya sa lungsod. Nagtanong ang turista sa mga lokal kung paano puntahan ang lugar na nais niyang marating. At ang panghuling gamit ng wika ay imahinatibo. Sa paggamit ng wika, inilalahad ng tao ang nasa imahinasyon niya. Mga halimbawa, bumuo ng tula ang mga estudyante bilang kahilingan sa kanilang asignatura. Lalahok sa paligsahan ng maikling kwento ang kapatid ko.